Yan, ibang kamalem sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy, BBM lang. To, short videos lang to. Kaya mga nagsasabi dyan na wala nang solid north. May mga vlogger kasi na naniniwala, wala na daw solid north, bus na lang daw. Patunayan nyo, di ba? Patunayan nyo na talaga wala nang solid north. Kayo mismo, magmaisog kayo sa, pumunta kayo dyan sa, baka punta kayo dyan sa parte ng mga Ilocos Region, Cagayan Valley, Benguet, Pangasinan, Tarlac. Punta kayo dyan, Nueva Vizcaya, di ba? Para lang mapatunayan nyo na talagang meron pa rin solid north. Yung ginapaano nyo, marites na naman yan, fake news. May pumasok lang kasi sa inyo na viewer na Ilocano. Ay, dito sa ano, wala na. Wala nang, kami mga Ilocano, galit na rin dyan kay Apo Bongbong. Diba? Pero, ano yon? Diba? Patunayan nyo muna talaga. Pumunta talaga kayo mismo doon sa lugar. Diba? Punta na muna kayo sa Ilocandia, Cagayan Valley, Benguet, Tarlac, Pangasinan, La Union, Nueva Vizcaya, basta mga Ilocano countries, patunayan nyo talaga wala nang solid north. Diba? Magkalye survey kayo doon. Bakit nga hindi kayo nagmamaisog parteng norte? Kasi sa Tarlac mismo nabastos kayo eh. Diba? Hindi nyo natanggap yun, binastos kayo sa Tarlac, sa Pampanga mismo, diba? Aakyat na sa stage si Baste, di ba? May mga sumigaw, Marcos pa rin, di ba? Nakita ko yung mukha ni Baste noon, talaga namutla. Pahiya kayo, di ba? Huwag niyo sasabihin walang solid north. Andiyan pa yung solid north. Di ba? Yung sinasabi ko na baka makuyog kayo pag pumunta kayo dyan sa solid north, ay sa parte dyan, ingat lang din kayo. Kasi may tendency talaga, nangyayari talaga yon. May instances ka talaga nun na kahit hindi pa eleksyon ha, wag na wag kayo babanggit ng masama laban sa pamilya Marcos. Makukuyog talaga kayo dyan. Sa Isabela, makukuyog kayo dyan. Diba? Kahit saan parte, basta norte. Solid pa rin ang support ng mga Ilocano dyan. Katarantaduhan yung mga sinasabi, wala nang ano, Ilocano, wala na, di ba? Yan, mga Ilocanong nagsasabi niya, mga Ilocanong hilaw yan. Mga Ilocanong walang paninindigan. Di ba? Ang daming ginawa ng pamilya Marcos sa mga Ilocos Region, Cagayan Valley, Benguet, Tarlac, di ba? Pangasinan, di ba?
Diyan, yan ang ano ko sa inyo. Magkalye survey kayo sa mga lugar na yan. Magmaisog kayo. Malaman nyo. Ba't kasi napipikon kayo pag sinasabi nyong solid north? Talaga may solid north. Ang tanong dyan, ang Davao ba saka Mindanao, solid Duterte? Ayan ang tanong dyan. Ang Mindanao ba saka Duterte, ang Mindanao ba Duterte pa rin? Saka Davao? Baka pag nanalo si Nograles dyan, iiyak na lang kayo ng dugo dyan. Diba? Huwag kayo masyadong mayabang. Yung solid north na yan, matagal na yan. Panahon pa ni Apo Lakay, solid north na yan. Diba? Bakit di nyo gawin? Mag-bus kayo, pumunta kayo sa Baguio. Ang Baguio ngayon, 3 oras na lang. Magkalye survey kayo sa Baguio, subukan nyo. O, diba? Iyabang mo rin naman, may sweldo ka rin naman eh. Diba? Malapit ng Baguio, kahit balikan ka, pwede. Mag-day off ka lang na isang araw, umalis ka rito ng madaling araw. Bago mananghalian, nasa Baguio ka na. Di, doon mo banatan. Gabi, balik ka rito, Maynila. Ganun lang yun. May solid north pa rin. Hindi nyo lang talaga matanggap. Yeah. Mga gagong Ilocano yan, yung mga viewers nyo. Mga gagong Ilocano yan. Ako na nagsasabi, yung mga true-blooded na loyalista talaga, nandiyan pa yan. Hindi mawawala yan. Hindi lang dahil kay Apo Bongbong, dahil sa pamilya Marcos, yung nagawa nila dyan sa Ilocos, mga Ilocano countries, mga Ilocano areas, di naman nila pinabayaan yan. Diba? Ang tanong, ang Mindanao ba eh, sa Davao eh, Duterte country pa rin? Yan ang sagutin nyo. Yan ang sagutin nyo, di ba? Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Huwag kayo masyadong ano, huwag kayo masyadong maangas na, wala nang solid north. Ulol kayo. Diba? Solid, solid kami sa norte. Solid ang suporta namin dyan kay Apo Bongbong. Mga hilaw na Ilocano lang ang nagsasabing Duterte sila, di ba? Lalo ngayon, lumalabas ng katarantaduhan ng mga Duterte, patayan, di ba? Patayan gabi-gabi. Tangina. Wala, di ba? Tanggap niyo yun, patayan gabi-gabi. Basta tayo, solid north. Andiyan pa rin yan, di mawawala yan. May pilosopo pa dyan, solid north. Meron pa rin daw solid north, bus na lang. Di ba? Meron nga talaga solid north na bus, Pangasinan sa Baguio yung biyahe. No? Di ba? Pero yung solid north na sinasabi ko, yung mga loyalista yan, mga loyalista dyan sa Batlan Norte, solid pa rin yan kay Apo Bongbong, sa pamilya Marcos. Diba?
Yun lang, so upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Bye-bye, kabsat, mga bunsoy, BBM. Bayaan nyo sila dyan, magyayaw-yaw. Wala naman silang, yan ang fake news at marites. Yung magsasabing wala ng solid north, tarantaduhan yan. Diba? Malabo, malabo kayo sa Mindanao, mga Duterte. Malabo kayo dyan sa Davao. Diba? Marami na rin galit sa mga Duterte dyan sa Mindanao, saka sa Davao. Diba? Yan ang sagutin nyo. Yan ang dapat anuhin nyo. Diba? Yan ang dapat i-content nyo eh. Ang Mindanao ba, Duterte pa rin? Majority ba ng Mindanao eh, naniniwala pa sa Duterte? Sa Davao? Pag nanalo, nagkakaalaman yan next year. Panatalo talaga mga Duterte dyan, eh talaga sinusuka na kayo. Sinusuka ng mga Duterte. Diba? Huwag niyong sasabihin wala nang solid north. Baka makita niyong hinahanap niyo pag pumunta kayo ron. Masyado kasi, di ba? Stick na lang tayo sa issue. Wala, huwag niyo nang idamay yung solid north. Tarantaduhan. Meron pa solid north. Malakas pa. Solid pa kami na loyalista sa solid north. Sorry na lang kayo, okay? Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy, BBM, mga DDS, tangina nyo, ito.